So, ayan ang sinasabi ko. Ayan ang sinasabi ko. Yung pila hindi napuputol. Tuloy-tuloy pa rin yung pila niya. So parang lumalabas na blockbuster pa rin. Block, blockbuster pa rin ang pila kasi hindi napuputol ang pila. Yan, ultimo ngang ano eh, taong grasa kumaka. <laughs> Di ba? Bumibili eh, kasi gusto lang matikman yung Diwata Pares eh. Oh. Ayan, si Kuya oh. Oh. Gumastos pa ng one hundred twenty yan. Matikman lang si Diwata. Diba? Kahit batang hamog. Oh. Tatlong kanin agad si Kuya oh. Three rice. Three rice agad si Kuya, three rice. Oh, extra sabaw. <laughs> Ay, wait up. Ah, grabe, ang laki ng taba, ang daming taba. Wala. Three rice agad si Kuya oh. <laughs> Oh, di ba? Kahit kahit nakatira sa ano, sa kalye, kayang i-afford ang Diwata Pares. one twenty yan, no? Gumastos pa siya ng one twenty. Pwede naman siya magkanin ba, oh. fifteen tapos sabaw. Eh, gumastos pa siya ng one twenty kasi masarap at gusto niya matikman si Diwata. At three rice, oh, three rice, oh. Tatlong rice ngayon, oh. Tatlong rice agad si Kuya, oh. <laughs> Tatlong rice, ala. Ay, taba, taba, taba. Ah! Grabe. Oh. Grabe yung taba. <laughs> Good luck, kuya. Good luck. Good luck sa taba. <laughs> Dito po si soft drinks po. Yan, yan. May Pepsi, may seven Up. Ah. Grabe. Grabe yung taba ni... Ang daming taba nyo, nakita ko ah. Ako'y nahilo eh. Ayan na, aalis na. Aalis na yung nag-deliver ng one hundred case kay Diwata. Grabe. one hundred case sa isang case, twenty-four. Eh, ang isang bote niya nagkakahalaga ng one hundred twenty. I-compute nyo na lang kung magkano lumabas. Ayun ang kinikita ni Diwata. Malapit na doon.
Ayan. Uh, may mga bumabalik sa sabaw.
Pwede ba ako sabaw?
Pwede, pwede. <laughs> Ayan, sabaw, extra sabaw.